Yung ganun din yung anak ko, sino po yung anak niyo? Makasama.
Ako po si Gina Biel. Bali, ako po si pamangkin. Kasi ang parents niya, nagtatrabaho po.
Ah, okay.
Tulungan ko na lang po.
Ah, okay. So kayo po ang kasama ni Gina.
Ana Joy.
Ay, na Joy, ni Ana Joy.
Ako po si Rosella Patrian, nanay po ni Russell.
Ayan, yan, ano mo.
Ako po si Sheila May Toledo, nanay po ni Abigail Paris.
Ah, okay. Wala pa yung ube. So habang nag-aantay tayo kasi ako po lagi ayoko nag-aaksaya ng oras eh.
Tuloy kayo. Pasok po, kasama ang grade 1. Sige, tuloy lang. O, medyo nag-uumpisa na kasi
Opo. Opo. Nagpapakilala lang po kami kung sino po kayo at saka kung sino po yung dala-dala niyong bata.
Nasaan na po ang anak? Dalang anak.
Ah, huli po kayo dumating kaya ako na po. Upo lang po kayo.
Ako po si Rochelle Ann Rosales, mother po ni Kiana Legaspi.
Ah, si Kiana. Kanina pa nandito si Kiana eh.
Excited po yan.
Oo nga eh, pinagmamadali. Sabi ganun, di pa daw naliligo yata yung nanay niya, tinatawag.
Early bird.
<laughs> Kayo po, ma'am.
Ano po ang gagawin? Ano ka ba?
Opo, pati po yung anak na ano.
Ano, ako po si Mary Claire Padabok, mama po ni Kesha Monet Ferrer.
Ah, okay. Eh, ilan-ilan lang tayo, pero sabi ko nga po, ayoko mag-aksaya ng oras. Ano po? Yung sa pagsisimula po kasi ng ano-anong bagay, mas maganda kung nagkakaliwanagan tayo. Ano ang gusto nating marating, kung pare-pareho ba yung pagtingin natin, ano? Kaya mamayang konti po, habang nag-aantay tayo, magpapasulat po ako. Ito yung tinatawag nilang expectation check. Ano yung parang, yung tanong is, ano ba yung inaasahan nyo sa kurso pag natapos itong Sabado, ito na po yung unang Sabado, ano po ang gusto niyo mangyari pagkatapos ng itong Sabado? Ano din po yung inaasahan nyo mula sa amin at doon sa mga kapwa natin? Lahat po ng nanay, pera lang ang bata. Magsusulat ng kahit ano po. Halimbawa, sa kurso, gusto niyong mangyari na yung bata kahit paano natutong makinig ng kwento, natutong mag-color, yung mga ganun po. Ganun din sa mga nanay. Ano ang pwede natin expect sa kapwa natin? Halimbawa, ano expect natin sa kapwa natin? Na sila ay makikipagkoopera sa inyo, sa bawat isa. Sa amin, ano naman ang pwede expect sa amin? Na kami hindi suplada.
Kasi ano lang yung pangalan ng ano, Nanamberan
Okay. So, may huli nang dumating, pwede po bang ipakilala ang inyong sarili at ang inyong anak?
Ako po si Mary Grace Estosa.
Aha, at yung inyong asawa?
Ang aking anak ay si Nash Rafael Estosa.
Okay. So, pwede po bang humingin ko lahat po ng nanay dito ay nasusulat sa bawat isa dito? Kung sa palagay nyo, may naisulat na yung iba na sa inyong palagay, ay hindi ng inyong expectation, lagyan nyo lang ng like one, gano'n. Tapos kung susunod, ganun din yung expectation, maglalagay din kayo ng isang. So, pwede po ba magsulat po tayo? Kahit ano po.
Kahit ano, wala pong mali dito. Kung ano yung saloobin ninyo, inaasahan ninyo.
Ako na lang.
Ah, sige, ayan, oo. Thank you.
Hindi, kaya mo yan.
Kasi ano, tapos ipasa mo lang sa nanay, ha? Oo, thank you. Pangalan lang.
Pangalawa na lang po ako kasi anak ko.
Okay lang, kahit ano.
Kahit ako lang. Pangalan ng nanay ko, madam?
O, yung kung kayo po, maaaring pangalan ng nanay o ng lola, kung sino po yung nandito.
Ito na pala, secretary, ikaw yung assistant ko. Ikaw ang magtuturo sa amin, magpapaliwanag kung paano isusulat yan, kung paano yung magsalamin ka muna, kunin mo muna yung salamin mo.
Hindi ko nga makita yung salamin ko, kaya man ako natagalan.
Ano ka, paano mo matanggal yan?
Tuloy po.
Ang pagturo, kapwa magulang. Hindi ko nga alam kung ano isusulat ko.
Wala din pala
May susulat.
Wala eh. Kanya-kanyang toka tayo, di ba? Dapat pala kung ano.
Kaya kumuha ka ng salamin mo. Kasi magsusulat ka rin dyan.
Sige, sino po yung susunod na ina?
Ikaw. Ito po, secretary.
Para saan ba?
Basic learning for writing.
Ayan po yung sasabihin namin mamaya. Kaya kung ano po yung nasa isip niyo sa palagay niyo, diyan po kasi tayo magle-level eh. Kaya mula sa pagdating may expectation.
Ano?
Be, nasaan na, Beo? Wala na sa taas, tinawag sila
Magsulat. Hindi, hindi pa rin.
Para ma-enhance
At sa taas, tinawag sila Nancy.
Kaya pagturo.
Ano masasabi mo kay
So, meron sa atin na dalawa yung bata ng alaga nila.
Ito po.
Oo, bali dalawa.
Mababasa niyo na yan.
Ano eh.
Si Vicky. Sige,
Saka yung naka-red ah.
Pero
Hmm?
matututo.
Oo nga, baon ng tubig.
Sila Nanay Tess pa po.
Ako din may baon ng tubig eh. Kasi layo na nilakad ko eh. Sabi kasi ni ng mama ni Moira, di ba? Malalakad lang daw. Kaso nagkaligaw-ligaw ako. Oh, yan. Sino pa gusto magsulat?
So, tatlo yung nilagay ninyo na inaasahan ninyo matututunan ng anak ninyo. Sangayon ba lahat o merong may gustong magdagdag?
So, dagdag ka na.
Siguro po yung mga, idagdag din yung mga unang hakbang sa pagbasa nag-aaral.
Abot sa anak mo kung ano gusto mo matutunan.
Ah, okay.
Abot sa'yo kung
Yung mga tunog po ng words.
Ah, phonetic.
Unang tunog, ano unang tunog bago ang Oo, kasi
para
Sa to.
Oo. Ano?
Sino nga daw?
Ako na. Magaling yan siya magbasa pag may alam na may detalye.
Two.
A, E, I, O, U.
Opo, ma'am.
Unang hakbang po sa pagbasa.
Kunyari, may nakadrawing na bahay, alam niya yan, bahay, libo.
Ah.
Ayan, mga ganun.
Ito talaga magsisimula ang bago.
No.
Ayun, dinagdag na natin doon.
Yung tunog.
Itatago natin itong ano eh, itong papel na to. Kasi sa dulo, mag-uusap tayo ulit kung nagampanan ba namin.
Ma'am, baka pwede natin i-process na yun.
Ah, sige, hindi na muna ako pupunta dito.
I-process na natin, oo. Pwede naman pumunta lahat dapat.
Tapos naman natin. Sige, para lang matapos ko. So, okay na tayo sa inaasahan ninyo sa kurso, ha?
Oo, madilim.
Thank you. Sa tagapagturo, kami naman yon, di ba?
Madilim.
O itong inaasahan ninyo. Maturuan ng maayos ang aking anak.
Ano ito, para medyo
Parang general lang naman ito eh, di ba? So wala namang nag-o-object, no? Pangalawa, habaan ang pasensya. Ah, kami, habaan namin. Kami ito eh, di ba, tagapagturo. Habaan namin ang pasensya namin. Ay, oo. Siyempre. Pag ano, pag hindi kami nagpapasensya, kalabitin nyo kami kagad. Ay, ma'am, ano, gano'n. Siyempre gusto namin marinig kagad, di ba? Na may pagkukulang yung ginagawa natin. Pangatlo, huwag,
Huwag magsawa magturo sa mga bata.
ay, oo, kaya po kami nandito, huwag magsawa magturo sa mga bata. Baka yung iba sa inyo, nagturo na kami noong May at June doon sa barangay. Kanya lang noon, grade 1, grade 2, grade 3, di ba? Tapos na ano nga namin, na dapat lang bumalik. Kanya kami nandito ngayon, hindi po kami nagsasawa. Sige po. So, dito sa huling kolom, anong expectation ninyo? Uy, Moira.
Anong expectation ninyo sa kapwa magulang, sa isa't isa? Oo. Makipag-communicate sa kapwa magulang. Yun, parang kung ano yung dito sa bata, di ba? Matutong mag-communicate. Yung mga magulang sa isa't isa, matutong mag-communicate, makipag-communicate. Tapos pangalawa, maging mas motivated sa mga anak
Mas
upang matuto. Ah, oo, importante yun, di ba? Kasi kagaya ng i-discuss ni Ma'am Grace, meron din kayong bahagi, mga nanay at saka mga lola nandito. Hindi naman yung parang kami lang, di ba? So ito, para maging mas motivated ang mga nanay, mga lola ninyo. Pangatlo,
May pagchismisan. Sa kapwa magulang.
makipagchismisan o what?
Ma'am, okay naman yung chismisan kasi communication pa rin yun eh.
Ah, okay. O, so Marites.
Marites, Marites.
Oo, ma'am.
Marites, oh, sige, okay daw yun.
Oo.
Oo. Pero pagchichismisan natin yung mga pamamaraan ng pag-aaral.
Marites mo.
Opo, ma'am.
Oo.
Opo.
Hindi, naintindihan ko.
In a good way.
Hindi, joke lang yun.
Community.
Oo. Hindi, naintindihan ko yun. Yung parang ito, para sa mga nanay din, pagkakataon na magkita-kita sa isang ibang ano naman, di ba? Ibang paraan ng ano. Naintindihan ko. Nagulat lang ako, di ba? Oo. <laughs> Sige. So, thank you. Si Ma'am, balik tayo kay Ma'am Grace. Kasi si Ma'am Grace ay
Pwede ko bang hingin ang inyong pagsang-ayon o commitment na sa 7 Sabado na to o sa susunod na 6 na Sabado, ang mga bata ay darating sa oras? Magsisimula po tayo ng alas 10, kung maaari po sana, nandito sila before 10. Kasi maaga din po kami para sisimula ng alas 10. Ang mga magulang naman, kailangan po, yun nga nabanggit ko, 3 Sabado nandito. Ah, siya nga pala, ito malupit. Ang bata po hindi makakatapos ng 7 Sabado, hindi po tanggal, wala na po.
Tapos nito ano
Ha? Kaya mahalaga po sana na lahat ng mga bata, magkakakilala na naman kayo eh. Diba? So, dapat nalalaman niyo kung sino po yung mga bata wala pa. At sabi niyo nga, i-motivate na umattend. Pangalawa, sorry, kailangan ko na yung notes ko. Sandali lang po, pasensya na. Yeah. Wala lang po kaming sample nito, pero yung kit po na sinasabi namin, meron pong envelope, may Crayola po, may lapis, may eraser, may pad paper. Maari po, dahil nasa inyo naman yon, kung meron pong pagkakataon, katulad ng sinasabi, makapag-practice ng pagsulat, magagamit po yung pad paper.
Pero ang pakiusap lang po namin, kung pwede, yung mga magulang o mga lola, tulungan yung mga bata na pag-ingatan ang gamit. Kasi yung gamit na ito, dadalhin kada pumapasok sila bawat Sabado. No?
Ma'am Grace, may ID.
Ah, may ID nga pala.
Oo. May ID kanya, ano, kinuha ni Maria Fe yung application form, pangalan ninyo, nickname ng bata. Oo. Para habang nag-aano kami dito, yung anak ninyo, kunwari ang pangalan ay Mike. O Mike, ganun, ganun, ganun. May ID tayo. Oo, sige. Okay, yun lang, Ma'am Grace.
Para natatawag din yung pangalan.
Matatawag din.
Opo, opo.
Kami rin merong ID, ganun, para, oh, Lola Junie, kunwari tatawagin ako ni Moira. Lola Junie, eh, ganun, di ba? Kami rin meron.
At ang panghuli po, kasi ang mga bata po, may assignment din po. So, hihilingin po namin sa mga nakatatanda po na siguraduhin na yung assignment nila, natatapos po yon para pagbalik nila ng susunod na Sabado, tapos na yung assignment nila. Yung assignment po, eh, wala namang ano doon, kundi yung pagkokopya. Meron pa po ba kayo gusto idagdag sa akin?
Ako, ako, Moira, ba't kayo yung bata, susunduin ninyo, may iba pa kayong ginagawa. So, ganun lang. Dadating kayo dito 10 minutes before, iiwan ninyo ang bata, nandito naman si Maria Fe, andito na kami by that time. Ang magiging takbo ganito, ilista ang pangalan ng bata, tapos pambansang awit, gano'n. Kung sinong bata ang baka may mag-volunteer na anak ninyo, di ba? Tapos panalangin, oo, panalangin.
Nakalimutan ko pala panalangin.
Hindi, okay lang. Pagkatapos na lang tayo manalangin. <laughs> Oo, sige. Tapos, ano na, yung sinasabi ni Ma'am Grace na kwento. Ang pamamaraan ng aming pagturo ay hindi siya turo. Ito ay ibinahagi sa amin ng isang child development expert, si Feli de Los Angeles Bautista. Kung kayo ay yung mga ibang nanay dito, baka naano nyo pa, yung Batibot nung araw. Siya yung executive director ng Batibot, di ba? Nung kumonsulta kami sa kanya, ang gusto nga namin sana tutorial, di ba? Ay kaagad-kaagad sabi ni Teacher Feli, ay hindi ninyo gagawin yan. Punong-puno na yung mga bata ng ganyan sa eskwela. Ay paano gagawin namin, di ba? Sabi niya, ganito gagawin ninyo.
Tutulungan niyo pa rin yung mga magulang ng mga bata matutong magbasa at magbilang. Pero ang pamamaraan ninyo ay sa pamaraan ng kwento. So, pagkatapos ng panalangin, ng pambansang awit at saka panalangin, kwento. Bawat ano may kwento na babasahin dito sa inyo ni Ma'am Grace. Pagkatapos nun, maghihiwa-hiwalay ang mga bata. Meron tayong isang parang volunteer sa mga apat o limang bata. Tatanungin yung mga bata tungkol dun sa kwento. Para nang ganon, matiyak natin naintindihan ng bata yung kwento at sa kanyang pamamaraan ay mai-communicate niya sa mga kamag-aral niya at saka sa atin na naintindihan niya. Pagkatapos nun, may drawing tayo. Kanya may Crayola, yung mga drawing, kokoloran ng mga bata, di ba? At tapos, ibabalik yung mga drawing. Kung gusto nilang magkwento tungkol sa drawing nila, papakinggan din natin. Oo. Pagkatapos nun, ano yun? Yun na, tapos. Pagka mga bandang 11:30 na yun. Pagka ganyan, 11:30, 11:40, si Ma'am Susan, asan si Ma'am Susan?
Nasa labas, ma'am.
Nasa labas. Si Ma'am Susan, yung ating in charge sa pagkain at yung mga ibang volunteers natin, iaano na, ibibigay na yung pagkain ng mga bata. Ito ay isang rice meal para pag-uwi ng mga bata at well to date kasi nandito ang nanay, lahat tayo kakain, di ba? Pero mga ganyan, 11:40, bibigyan yung mga bata ng rice meal para pag-uwi, makakain na yung mga bata. Ano, pagkatapos ng alas 12, uwi na tayo. Ganon yung takbo natin kada Sabado, 6 na Sabado hanggang sa November 17. November 17, graduation. Siyempre, merong certificate, ganun. Graduation siya talaga. So, yun lang yung aming ibabahagi sa inyo. Hindi mo na putol-putulin ni Lola? Ah, sige.
Kanina nabukas ko to.
Wow, very good oh.
Naganon-ganon ko.
Ah, yung salamin.
Uy, ganun pala pagbukas?
Ganon.
Ganun magbukas?
Mais na nga. Tatabi lang ni Lola yung salamin mo.
May nakuha akong tip ah.
Tatlong beses.
Tatlong beses.
Oo.
Gagawin ko yun ah.
Pakilagay nga doon yung patong mo lang sa yan, ganyan. Nahuhulog.
Ayan, dito na lang. Gravy.
Pengang tubig.
Ito, tubig din na.
Saka pala, Mark.
Sinabihan ako sa kanila.
This is
Panganay namin.
Ay, sorry. Ayan, ganyan. Tama lang ganyan. Sige. Yun, isubo ng pag ano.
Wait, Yang.
Si Lola na magliligpit sa Kain ka lang ng kain dyan.
Yang.
Bahala na si Lola dito.
Ano na? Mamaya na, mamaya na. Mamaya na.
Sarap.
Mamaya, kakanin mo.
Opo.
9:30 daw, dito na
Oo, kaya gising ka maaga pag Sabado ah.
Oo. Pagdating mo, may biskwit kagad. Oo.
Nabukas ko to.
Tsaka tubig din. Oo.
Kanina nabukas ko to.
Ha? Ano, ano? Ah, nabuksan mo?
Bukas ko to.
Ay, hindi kukunin ni Lola.
Tatlong beses.
Bukas na siya, ha?
Kailangan ng ganun mo.
Ah, oo nga naman. O, tignan mo nga naman ang kulit mo. Oo. Tutulak sa ilalim, no?
Takpan mo, takpan.
Oo.
Takpan mo lang, takpan mo. Para di ka yan. Tawag mo, matatapon Matatapon.
Ano, Moira, dito ka ba? Ha? O, sige, halika.
Mamaya, labas mo.
Tatayo si Lola. Wait.
Bali, kailan na?
Oh. Sabado.